Kaya po dito, makikita niyo mga idol. Andiyan si Pamela, nandito si Valerie, nandito si Ervin, nandito si Ervin, sa manugang ko. Nandito po kami lahat sa bahay. Ang pangarap ko po kasi, sabi ko noon, binata ako, ay ano ko, bago kami mag-asawa, mabigay sana namin yung maging kailangan ng aming mga anak. At gusto ko yung sama-sama para masaya. Kaya sandali po nag-aasawa, pagkatapos nila, pinag-aasawa ko na eh. Para magkaapo ako at sama-sama kami ngayon, natupad po yun. Ganyan, sama. Pinagluluto ko, pinagsisilibihan ko. Yun po yung pangarap ng buhay ko. Yun ang pinakabisyo ko. Luluto ako Munggo Day, mga idol. Hindi nawawala yung Munggo Day. Munggo Day is Friday. Ayan, Munggo Day. Ayan. Happy birthday po, Kumaring Juliet. Kumaring Juliet, happy birthday. Lalo-lalo na sa aking apo, si Claudia. Claudia Isabel. Bawang sibuyas para sa Munggo Day, mga idol. Maraming bawang at saka tatlong losartan. Yan ang tatlong losartan. Munggo Day is Friday, mga idol. Munggo Day, sabay ko na po yung talong para napipirito na yung talong. Medyo gusto ko yung talong napipirito ng konti. Munggo Day is Friday, mga idol. Sabay ko na yung konting ampalaya. Wala akong pasahog. Walang tao rito. Ako lang, mga idol. Wala akong tao. Yung mga anak ko nasa hotel. Birthday po ni Claudia Isabel. Yan, Munggo Day is Friday. Doon po sa farm, ang sabi ko sa kanila, magmumunggo day din ngayon. Hindi, Lunes yata darating ano mo. Ito yung munggo ko, pinakulo ko na. At sa sobrang kulo niya, natanggal ang kanyang balat. Yan. Saka nagpipirito po akong bangus sa banda ron dahil matalamsik po yung bangus. Yan. Matalamsik po yung bangus, kaya dito ko na lang. Doon ko na lang pinirito sa kabila. Ito po yung balat ng munggo. Dami pong bisita kanina, mga idol. Araw-araw po. Si Bernis pa lang ngayon, bukas pa niya. Maglalagay tayo kamatis na konti. Konti lang liluluto ko eh. Karen, pakibigyan ng bagoong. Alam mo ang bagoong? Hindi, nagse-cellphone lahat mga tao ko, mga idol. Munggo Day is Friday. Walang pangsahog si idol, kundi hipon at saka chicharon. Hipon. Sige na. Gusto mo? Hatiin mo nga, magdadala ako sa farm, wala na kami sa farm. Ang ano, alamang. Kaya po ganito yung alamang na yun, napalawan po yan eh. Kasi parehas tayo ulam mo. Yung mga ibang tao po, pagka nag-comment, parang nakapagpakain ng kamukha nilang tao eh. Ano, pag nagbaser eh.
Tapos eh, parang napakalinis. Yung nakikita natin minsan, na nagiging maselan tayo doon sa nakikita natin. Pero doon sa hindi natin nakikita, tignan mo yung alamang bagoong na to kung paano gawin ito. Pero pagka kinain mo yan, pinag-ano mo ng mangga, napakasarap niyan. Pero yung paggawa ng alamang bagoong, marami na akong nakita. Pero may din malinis. Ako may bisitang mga direktor. Mga direktor, mga idol, gagawin daw artista siya, idol. Kaso hindi ko po kaya kasi mahina ako sa memorya. At yung routine ng buhay ko, mga idol, ang routine ng buhay ko, ganyan lang. Ayun, lagyan natin ng konting tubig. Lagyan na rin natin ng sili. Siling pangsigang. Mayroon ng paminta yan, galing kay Romano, Indang Cavite. Munggo Day is Friday, mga idol. Munggo Day. Munggo Day is Friday. Matabang. Saan ba yung asin natin dito? Pink asin. Asin na muna. Walang pasaw, yung bulaklak ng kalabasa na tinamad ako sa sobrang daming bisita, mga idol. Ano? Awa, tiketang, itak ketang arap itang makalistahan ng listahan na tiketang arap, tapos itang pintura tiketang gulo, pick up. Kapalit ng kay, kayan. Kasarap niya, walang tinapa, mga idol. Masarap ito, may matinapa. Ay! Buksan niyo muna yung ano, aquarium sa yung doon para mabawasan natin. Kumain na kayo? Ha? Oo. Buksan niyo muna yun. Alam niyo yung binubuksan yung dulo? Tapos dito na lang kayo kumain, wala akong kasabay. Dali mo kung bidel king Wilco, no? Kaya kung Quirino, no, atin niya. Ready, oh, tika ready. Halika rito. It's Friday, mga idol. Masarap na munggo, may hipon lang. Wala akong tinapa. Di rin ako nakabili ng tinapa. Ito, chicharon. Dabot, idol. Chicharon, chicharon. Matabang lang yan para lagyan natin chicharon na alat ng konti. Yan, oh. Salamat sa mga nagbibigay ng chicharon kay idol. Ayan, ang chicharon. Lagay na natin yung malunggay, mga idol. Malunggay na masustansya. Ayan. Ronald Orca, idol, shout out from Australia. Ayan. Okay.
Yung mga ibang basher, mga idol, eh, ano lang, napunta lang ng ano, nagkapera lang ng konti, eh, nakikita ko rin sila. Parang ano lang. O kung magkakapera pa, marami yun, eh, lalo sasama ugali. Dapat hindi, kung kailan ka binibigyan, kung kailan ka nagkakaroon, doon ka bumababa. Kaya yung kayabangan at saka paghusga ng tao. Wag. Alam niyo, pagka marami po akong ano, yung views at ano, may kikitain, marami tayong nabibigyan. Kung sa akin lang mga idol, hindi ko kailangan. Ang dami nga nag-o-offer po sa akin na anak po nun. Ang dami nga nag-o-offer sa akin na babayaran ako. Dahil sabi ko sa kanila, kung gusto nila, magbigay po sila ng ano, relief o kaya ano sa akin. O kaya nakadilata para pamigay ko rin. Pero yung bayad sa akin, hindi ko kailangan yun. Hindi ko kailangan yung ganun. Kailangan ko yung makatulong ako sa kapwa-tao ko. Yung mga basher na yan, kung ganun ka, lahat ng ganun tao, kaprinsipyo ko, ha? Wala kang, hindi pa ako kilala niyan. Ayun. Nagmamalinis. Nagmamalinis. Punta kayo dito sa bahay ko tsaka sa farm ko. Tignan niyo yung mga ilaw ko. Kung gaano karami. 3 million lights yun. 3 million lights. Mga idol, hindi ko sa pinagmamalaki. Pagpunta mo ng farm ko, idol, libre lahat doon. Namimigay pa ako ng candy. Galing SNR pa yung pinamimigay ng candy ni Mrs. Saka pa, mas husga kayo ng tao para kayong ano. Ayan, Munggo Day is Friday. Pakasarap nito. Iniwalay ko na po yung lusarta niyan. Luto na yan eh, parang mani yan. Mabilisan lang mga ito. Hindi daw tama yung pagluluto na yun. Magpakain ka ng 500, magluluto ka isa-isang hotdog, isa-isang itlog, isa-isang hotdog. Sa bahay, pwede. Pero sa maramihan na tao, 500 o 200, hindi pwede yun. Tayo tayo. Napapainit ang kilikili ko na. Pagbigay lang ako sa'yo sa mga batang walang pambayad sa magagandang puntahan. Hindi pa po ako nagpe-Facebook, ganun na ako mga idol. Hindi pa ako nagti-TikTok, ganun na po ugali ko. Dahil sabi ko, dati lang akong tricycle driver, jeepney driver, biniyayaan tayo ng Panginoon. Kaya gantian natin yung ganun. Kung anong tinanim, siyang aanihin. Ganun ang mangyayari. Kung anong tinanim, siyang aanihin, mga idol. Magtanim ka ng papaya, sigurado, papaya ang bunga niya, hindi po kamatis. Good day, Family Friday, ay tayo.
Ayan, munggo day, malapot, oh, napakasarap. Iloilo, idol, JC Cortez, idol. Kares down. Ako na ka na. Ay, ito, kain na kayo, kain na tayo. O, kanin. Kung may sili, tsaka bagoong. Kain na po tayo, mga idol. Sabay ng pagkakain, alas 12 na. Natanghali, pero mabilis na po ako magluto eh. Bangus na pinirito, mga idol. Number one sa tao, pagkain, ano, Pilipino. The best. Munggo at saka piniritong bangus o kaya piniritong biyan ito, mga idol, tsaka mga alamang bagoong, napakasarap. Kaso ako gusto ko soft drinks pagka ganitong ulam eh. Bawal yung soft drinks eh, pero madalang lang naman. Saka konti lang. Parang sabi lang, konti na lang ang bagoong. Ay, mga anak kapatid. Kain na kayo, kain na kayo. Pakainin mo na dyan ang anak mo. Ito yung nagpa-inject. Nakagat ba ng aso?
Hindi po.
Ay, hindi. Buti nagpa-inject.
Ito, COVID na kasi sabi ko nandun.
COVID? Di COVID?
Ano yun po? Ha?
Kain na po.
Booster po. Oo, yung booster.
Ah, booster, ah. Oh, hindi naman Twitter, ah. Booster. <coughs> Kain na kayo. Tama na kayo. Kita mo, tika tang lalamig kitang driving makanyan itang sulat na gawa ng Jobe. Ay. Bigyan mo ko alamang bagoong tsaka sili ka rin. Pintura, tsaka mo itang bibili. Nung wala ka rin, kumanyad kang pera. Para sali na ka mo Wilcon. Okay, kumang 1.5, tsaka 1.2 ito, ito pinakamal. <coughs> Ang init. Karen! Karen, sili. Mamaya ka na mag-cellphone, Karen. Ang se-cellphone si Karen ko, ma. At saka, Munggo Day is Friday, yan. Alamang, ay, sili, wala tayong sili. O kung ano yung green, tingnan mo dyan, baka ano. Tsaka magtingin ka ng soft drink sa mga kwarto. Ay, kuha mo na pa nga, kaya hindi ako pinakinggan. Sili. Karen ko ito. Parang nagmamadali. Parang may pupuntahan ka, Karen. Yan, sili, tsaka ano, sarap ito. Alamang bagoong at tsaka bangus. Ano? Nang ano? Kuha mo ko sa silog at tsaka Sprite kung meron. Gusto ko, ano, pagka ganito. Mababa po ang sugar ko, nasa sa 80 lang ata. Dahil lagi po akong pinapawisan. Magalaw po ang katawan ko.
Tinitingnan ko lang minsan kasi po yung mga basher. Kung makahusga ng tao. Kaya wala daw, kinakain daw ng mga tao, puro talapia. Isang baboy nga yung hinanda ko sa kanila. Umaga lang po yun kasi pinakikita namin yung pagbabalak ko, yung kinakain namin. Galing lahat sa farm. Saka maganda naman yun sa katawan. Pero pagkatangali po, yung isang, meron pa kami isang baboy niyan. Hindi po kami bumibili ngayon dahil nagpapasupply po ako tag 200 kilo. Kaya na kayo. Anong inulam niyo? Sarap. Ngayon nagpunta doon mga direktor, dapat kayo ni Foreman. Biruin niyo po, birthday ng apo ko. Dapat nandun ako, kaso yung mga bisita, ang daming pupunta. Kaya binigyan ko na ng pera yung apo ko. Tsaka po kasi ako, ayaw ko nang gano'n lumalakad. Pag yung pagkatapos ko kumain nito, matulog ako, tapos maligo na naman. Punta sa farm, tapos sa farm, alas 5, alas 6, uwi po ako dito, maglalakad. Tapos maliligo na naman, mag-San Mig Light na ako nun, matutulog na po ako. Right. Ano pa na doon? Kaya ay Bia. Paano kaya pagka may soft drinks tayo dito, pagka minuubos nyo dati? Kahit na yung root beer na lang, pwede. Sarap po ng maanghang at saka pa po alamang bagoong. Yung alamang bagoong na to, ano? Ayun. Lagyan mo ng yelo. Atin na lang tayo, hindi ko maubos. Naman si Robert kung kumain na pagdala mong ulam. Pero kahapon po ayaw magbaboy ng tao. Ano? Ito po daw ano, sapsoy.
Kaya nag-substitute sila ngayon naman. Munggo, tsaka piniritong talapia. Talapia nga, no? Hindi naman sila nagsasawa tayo sa talapia. Naku kanina, kamansi. Napakasarap. Diba? Ha? Na?
Ganito lang. Pan steak.
O, pwede na yan. Lagay mo dyan.
Branded lang ito.
May na kayo?
Hmm.
Ah, may munggo. Ay, magdala? Saan kayo kumain? Ano ulam nyo? Ah? Sigang ba? Ha? Sigang baboy? Talagang puro kayo baboy. Mga bata po, puro baboy na lang ang gusto nila eh. Mga nagtatrabaho po dito. Lahat po ng tauhan ko, mga idol, libre. Libre po sila pagkain. Ano yan? Libre tirahan, libre lahat po. Kahit na naka-day off sila, libre sila pa sa pagkain. Mga pong iba eh, pinapakain ko, hindi ko makaano-ano, yung kaya mga tauhan ko, di ba? Kaya umaisip lang ng mga basher, eh. Mga tauhan mo, libre lahat. Eh, si Rudy ko, naka-aircon pa siya. Lahat po ng mga ano ng anak ko, naka-aircon po sila. Kaya hindi kami kumikita, mga idol, mga tauhan namin, hindi namin pinababayaan. Pero mayroon din katauhan na medyo maano, may sahod na na maganda, minsan gusto niya, malaki pa. Bagay ang tao, hindi mo na napapare-parehas. Pero binibilin ko po sa mga tauhan ko, lalo na yung mga taga Bicol, <clears throat> lagi ko silang pinagsasabihan yung ano, alam ng mga magulang nila na umalis sila sa Bicol, sana makahanap sila ng amo na mabait. Ang pangarap ng isang magulang, ganun eh. Tsaka yung hindi sila mapababayaan, tsaka yung hindi sila, ayaw ko na ayaw ko yung nakikipag-away. Tsaka yung umiinom. Eh di naman po silang uminom, dapat, ano lang, sakto lang. Hindi yung sobra, pagka sumobra po, ano yan. Kahit na sobrang bait ko, talagang papagsabihan ko yan. Iwawarningan ko, mga idol.
Lahat-lahat po ata may 1,000 eh. Pero yung mga araw-araw, pinapakain mo yung mga tauhan mo, 1,000. <clears throat> May sahod pa, may naka-aircon pa yan. Mayroon pang tip, minsan. Sarap na mga idol, sobra. Mga basher, pag nagagawa niyo na ginagawa ko, gaya po nung sa farm, tingnan niyo po, daming mga ilaw, <clears throat> ila silang naglalagay, pinapawisan po ako ng pagbibili ng ano sa mga ano para makapagbigay na ako ng saya. Yung lang kuryente ko nito mga idol, napakalaki. Hindi naman po ako tumatay ng pera para ano, pero hanggat kaya ko, gusto ko makapagbigay ako ng saya sa mga bata, saka yung walang kaya sa buhay na gusto nila makatikim ng, kasi nung binata kami, bata kami mga idol, ano lang pagkagabi ang laro namin, syato, taguan, yan lang. Ngayon may SM na, may ano pa. Pero ako, yung hangad ko lang, yung makapagbigay lang po ako ng saya. Pero niyo po, libre. <clears throat> Ang hindi ko po kinakaya mga idol, yung may dalang reseta, wala naman akong butika. Tapos, kaya kagaya kanina, ang dami nila, grupo. Ang gaganda ng mga katawan. Grupo sila. Siyempre, kahit na ganito eh, kahit na ayaw ko rin sila mapahiya, kaso ang dami nila. Mayroon natang 30. Pinakain, number one, yung napakain mo. Pero yung may dalang, dati po ang dala nila, envelope eh. Ngayon, ay ano, <clears throat> sobre ngayon, envelope na. Hindi ko na rin kinakaya. Yung gano'n. Tapos yung solicit, kagaya niyan, ng papasko. Hindi ko, huwag po kayo magagalit tayo yung tatamaan, huwag magalit. Bato-bato sa langit, tatamaan, huwag magalit. Sigurado niyan, maraming nagki-Christmas party. Christmas party tayo, punta tayo kay Idol, mga ano tayo. Hindi ko na po kinakaya yun kasi marami na rin akong nagagastos. Kagaya ngayon, nagbili ako. Gusto ko lang makapagbigay na saya. Kaya magsasabit po ako ng tarpaulin yan doon sa bako, sa gateway. Bawal na muna yung solicit at saka yung sobre. Kasi hindi ko na rin kinakaya yung gano'n eh. Nagpapakain na ako. Nagbibigay pa ako ng saya. So sana, bibigyan natin ako pera ni Chavit eh. <laughs> Hindi. Yeah, ako po, pagkakagaya ng regas ko, ini-endorse ko po. Yung binibigay niya sa akin, pinamimigay ko lang. Hindi ko po inaano sa pamilya ko, kay miss ko, binibigay, hindi po. Hindi po ini-aramin ako. Kung kaya pa pong tumulong ni Aramin ako tsaka mga anak ko, tutulong pa sila sa akin.
Kagaya po dito, makikita niyo mga idol. Andiyan si Pamela, nandito si Valerie, nandito si Ervin, nandito si Ervin, sa manugang ko. Nandito po kami lahat sa bahay. Ang pangarap ko po kasi, sabi ko noon, binata ako, ay ano ko, bago kami mag-asawa, mabigay sana namin yung maging kailangan ng aming mga anak. At gusto ko yung sama-sama para masaya. Kaya sandali po nag-aasawa, pagkatapos nila, pinag-aasawa ko na eh. Para magkaapo ako at sama-sama kami ngayon, natupad po yun. Ganyan, sama. Pinagluluto ko, pinagsisilibihan ko. Yun po yung pangarap ng buhay ko. Yun ang pinakabisyo ko. Yung paghahanda ko sila, lalaruan ko sila, at yung gusto nila na bibigay ko. Ayaw na ayaw ko lang po yung nag-iinggitan sila magkakapatid. Ayaw na ayaw ko yung pangit at may pangit na magsasalita dito sa bahay. Ayaw na ayaw ko yung ano, yung gusto ko po yung nagmamahala sila, magpinsan-pinsan para sila magkakapatid, mga idol. Ganun po ang lagi ko sinasabi sa kanila. <clears throat> Yung po panganay ko, 15 anyos po yun nung nag-asawa. Ngayon, 30, 35 na ata, 36 na siya. Pero sa katagalan, dahil sa gabay naming mag-asawa, gabay ng isang magulang, hindi po sila naghiwalay. Na-disgrasya niya po nung second year high school siya, yung manugang ko. Ngayon, naging, kaya pumaga ako nakaupong 16 years old si Bia, yung panganay ko nga po. Yun po yung, yan, minsan nagkukwento po ako, minsan na isasabi ko po sa inyo, yung para yung, ano, yung iba kasi, tignan niyo po sa US, di ba, pagka nagkaanak na, napunta na sa 21 years old yung anak, aalis na sa bahay nila. Hindi ko pinangarap yun ako. Pero sila ganun eh. Yung mga, ano, kaya ko yun. Gusto ko, ako ang pinakabisyo ko, hindi ako nagbibisyo, lumalabas po. Nag-good time, sasabong, nagsusugal, nagkakasino. Hindi po, ang pinakabisyo ko, yung gusto ko, yung pagsilbihan ng aking pamilya. Kahit na anong apak natin dito sa mundo, pamilya number one, number one, pamilya. Kaya gumagalaw tayo, nagsisikap tayo at talagang kahit na ano, kahit na butas ng karayom papasukin natin dahil sa ang pamilya number one. Ganun po ako. At saka ang number one ko mga idol, gusto ko talaga, tatabagay tao lang tayo, yung magtanim tayong maganda. Sigurado ani tayo maganda. Hallelujah. Hallelujah. God bless po mga idol. Maraming maraming salamat.